Marikita in Sweden.
Okay, here we go.
Sir, umpisa na natin. Napaka-trending mo ngayong araw na 'to. Ikaw yung, ah, talk of the country. Sir, unang-una, unang-unang katanungan.
Mm.
Yes.
Okey na ba tayo, sir? Ay, bati po pala kayo muna. <laughs> Marami palang papatayin ako ng mga viewers natin, sir. Bati po muna kayo.
Ah, yun na nga, no? Well, salamat at naimbita mo ako ulit dito sa sa vlog mo, Bagtit. So, kamusta po sa mga kababayan natin diyan po sa France at uh, ibang, iba't ibang parte ng uh, Europa at yung mga nanonood din dito sa Pilipinas.
Ayan, sir. Eh, sir, sabi ng mga D D S, sabi ng mga sabi ng kampo ni Bong Go, bakit mo daw sila pinilahan ng kaso at bakit ngayon lang daw?
<laughs>
At ano nga ba po ba yung kaso na ipinail nyo kanina sa kay Bong Go at saka kay, ah, paring Digong?
Ito pong uh, final ko na kaso kanina, ito ay uh, tungkol sa seven billion pesos worth na mga government uh, infrastructure projects na ibinigay or inaward ni Digong at ni Bong Go nung mayor pa si Digong hanggang nagpresidente, uh, tatay at kapatid ni Bong Go.
Mm. Mm. Mm.
So nakakuha sila ng two hundred contracts. Biruin mo.
Wow!
At ang total niyan nga ay uh, seven billion pesos. Bawal po yan kasi ito pong ano natin, pinagbabawal yan sa uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yung conflict of interest na yan.
Mm.
Tapos ganun din sa Code of Conduct and Ethical Standards ng uh, public officials, bawal yan, yung conflict of interest.
Yun.
At dahil dito, eh, ito ay plunder, sakop sa plunder kasi more than fifty million pesos ang napakinabangan nila dito.
Tama.
Ang, uh, ang, ang punto kasi natin dito, kung ikaw ay opisyal ng gobyerno, tapos sumasakop ka sa isang ahensya o isang teritoryo, eh dapat hindi, hindi pwedeng magkaroon ng negosyo doon sa ahensya mo o within fourth degree of uh, consanguinity and affinity.
Ayun. Partida, hindi fourth yun. First degree pa, tatay, kapatid. First degree.
Eh ito po, tatay ito eh.
<laughs>
Hindi po ito malayong pinsan o ano, tatay talaga niya.
Hmm.
Ang karamihan po ng mga nangungurakot dito sa Pilipinas, gumagawa pa sila ng dummy. Kung may contractor sila, pero uh, for that matter, sila mismo yung contractor, pero alam nilang bawal na diretsong kaanak nila, kaya kumukuha sila ng mga dummy, yung mga hindi nila kamag-anak, at yun yung naka-front. Pero itong kaso na taong final ko, diretso na, tatay at kapatid talaga. Bawal na bawal ito, maliwanag.
<laughs>
Walang lusot dito si Bong Go. Yun
Maliwanag talaga at walang lusot. Kaya sigurado, himas rehas talaga yan si Bong Go. Di ba, Sentry? <laughs> Tragis. <laughs> Nako po. Sabi nga natin, no, nako po, bilog ang bola. Yung ginawa nila kay De Lima, nako po, matitikman din nila. O, sige, tuloy, Sentry.
po.
Sir, ang sabi ni Bong Go, you are barking on the wrong tree. At saka bakit ngayon lang daw kayo nagkakaso?
<laughs> Oo nga.
Ano yung sagot po ninyo doon kay Bong Go, sir?
Oo nga.
Doon sa sinabi niya na dapat daw ang, ang, ang kasuhan ninyo ay mga buhaya.
Yun na nga po mismo. Tama, suwak na suwak na siya yun. Di ba? Kasi siya, siya po yung mastermind dito. Alam niyo si Discaya, base po ito sa sabi ni Mayor Vico Sotto, ang nasa likod ni Discaya ay si Bong Go.
<laughs> Hmm. Naku po!
Sabi niya yan kasi pinag-aralan niya, kalaban niya ho yan sa Pasig eh.
Naku po!
Nung bago pa raw naupo sila Duterte, eh, ano daw, eh, simple lang itong mga Discaya. Pero nung naupo na sila Duterte, aba, lumago ng lumago yung kanilang negosyo dahil nga si Bong Go ang uh, nasa likod nila. Tapos, ito namang si Usec Bernardo na nasa gitna nitong mga kontrobersiyang ito. Siya naman ay itinilaga ni Bong Go sa D P W H noong twenty seventeen. Ayan. Ngayon, bakit lang natin ito i-final? Kasi nung unang na-discover ko ito, nung ni-report ito sa pahayagan, uh, sa Rappler, tapos nung nakakuha ko ng mga dokumento, nilabas ko ito ng twenty twenty-one, sinabi ko mismo, ganito yung mga ginawa ni Bong Go, pero hindi ko muna ito pa-file kasi protektado sila sa ombudsman. At ngayong August na nawala si Martires, ito na ngayon ang tamang panahon para i-file ito. Ngayon yung sinasabi niyang ano, um, bakit hindi yung mga kasalukuyang mga na-involve ang kasuhan ko, eh siya yung senador, hindi kasuhan niya. Di ba? Hindi ko trabaho yung yung uh, trabaho niya. Itong mga dokumentong ito, nakalap ko lang ito nung senador ako eh. Wala naman akong dokumento dyan sa mga taong nandiyan ngayon na iniimbestigahan nila. Ganun lang po yun.
Uh, Senator, ito, panibagong laban to.
<laughs>
Ang tina- pinapatanong sa akin, mga kaibigan natin, sir, hindi ka daw ba natatakot sa buhay mo at seguridad ng pamilya mo dahil sa kinakalaban mo yung merong umamin na meron siyang uh, grupo na, mag- na pumapatay?
Patay tayo dyan.
Alam nyo, hindi naman tayo parang patapon na yung buhay, no? So, tayo rin naman, eh, meron tayong mga, uh, sabihin na nating reasons to live for. Pero ito ay, ano natin, krusada ito eh, uh, laban sa korupsyon.
Mm-hmm.
Kaya kailangan gawin kahit mabigat kasi pag hindi na natin to gagawin, kunyari hindi ko na to gagawin,
Pasok.
sila eh. Wala pong gagawa eh. Di ho ba?
Mm-hmm.
At ano naman, noon nga kasagsagan na ter- nasa ano nila eh, yung sila yung nakapwesto for six years, noong twenty sixteen to twenty twenty-two, mabigat man yung laban, talagang peligro man yung, nasa peligro man yung buhay ko, eh, ginawa pa rin natin yung kailangan natin gawin. Ganun lang po ito. This is a duty for me.
Sir, tingin niyo po ay safe kayo ngayon sa administrasyon ni B B M sa paglaban sa mga Duterte?
Ang malaking kaibahan po, malaking kaibahan, hindi lang ako, ano, kung hindi yung mga kababayan natin dito. Alam niyo nung panahon ni Duterte, um,
Hmm. Bel Belgica, makinig ka. O bakit nang ganito? Bakit ganyan? Paulit-ulit yung mga fina-file ni Trillanes. Eto, makinig ka, sagot. O, pakinig, makinig ka.
sabi ho ng mga supporter niya, eh, dito daw parang safe daw nung panahon ni Duterte.
Hmm.
Hindi po totoo yun. Alam mo, nung panahon ng, uh, ni Duterte, sa Caloocan, yung mga depressed areas doon, Sa sobrang takot ho ng mga pamilya doon, ano?
<laughs>
Uh, nagkakandado sila ng pinto nila, hinaharangan nila ng cabinet nila para hindi sila mapasok ng pulis. Kung lumabas kasi sila, eh, makukursanadahan sila, tumba sila, kagaya ni Kian de los Santos at iba pa.
Yun lang.
Ganun ang takot nun. Ngayon, eh, <laughs> malaki ang kaibahan. Uh, ayaw naman natin magkumpiyansa uh, for my safety kasi desperado itong mga kalaban natin.
Desperado talaga.
Uh, nag-iingat naman tayo, but uh, generally compared dun sa panahon ni Duterte, ay eh, malaking kaibahan po.
Speaking of Caloocan, sir, may bago kayo nilulutong laban. Parang uh, babanggahin ninyo at ipagtatanggol yung ating mga bayan. Papasukin nyo na rin yung uh, flood controls, ghost projects. May mga investigasyon na kayo nangyayari sa ating uh, syudad sa Caloocan. So, paki-confirm lang po, sir, ano itong uh, niluluto ninyong laban para sa Caloocan, pagbubunyag ng mga katiwalian?
Nasa proseso po tayo ng uh, investigasyon, pagkalap ng mga dokumento, marami na tayong nakita. Um, bilyon din yung mga proyektong ano, uh, napunta lang sa wala. Ayan yung mga ghost projects na yan. At paghanda na tayo, pa-file ko rin itong mga kaso, itong mga taong ito.
Ay, putragis.
Okay, sir, sir. Eto, mainit-init.
<laughs>
Actually, ito yung original na topic natin regarding dun sa I C C. Sir, bakit kayo nasa I C C nung panahon na nandun ngayon? Bakit po kayo nandun? Kayo ho ba ay emisaryo ng gobyerno? Kasi sir, mga senador na, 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 nabuwang nang dahil sa pag, pag-picture, sa pag-post mo ng picture.
May plano pa magpahiring nga si ni Robin Padilla eh. Putragis, imbestigahan natin si Senator Trillanes. <laughs> Putragis. Ah, pinadala daw siya ng gobyerno, anak ng kamote. Oo, nakalimutan nila si Trillanes ang pinakaunang nag-file ng kaso dyan kay Digong sa I C C. <laughs> Malamang, bibisitahin niya, kakamustahin niya yung kaso ni Digong. <laughs> Tako naman talaga, oo, Robin Hood, ah, kayo mga D D S talaga, kabadong taranta na kayo sa kanyo. Mga gawain nyo kasi, nako pa, oo, sige, karma is back. <laughs>
Uh, ganito po kasimple. Um, naimbitahan po tayo ng uh, I C C. Ako naman po ay mahaba-haba yung ugnayan ko sa kanila simula pa ng twenty seventeen.
Mm. Mm. Yun.
At uh, dahil nag, um, tumutulong tayo sa pag-build ng case nila Digong, nila Bong Go, Bato, kaya ano, um, regular yung aming ugnayan.
Yun.
Uh, marami pa rin akong ibang ugnayan dun sa Netherlands. So isa lang po yun sa I C C. Kung naman po yan, hindi po totoo na sinilip ko si Duterte doon. O, na, nakipagkita ako, una-una, ayoko naman makipagkita sa kanya. Ayaw din niya siguro makipagkita sa akin. So, bakit kami magkikita? So, yan po. Pero, uh, tinanong natin yung kondisyon doon sa loob ng kulungan ni Duterte. By the way, iba po yung detention facility ni Duterte kumpara doon sa mga city jail dito, ha. Yung mga kababayan po natin na naaawa sa kanya, ano po yun?
Malayo.
Komportable siya doon. Ito ay uh, um, kwarto, may kama, may heater siya, may tennis court, may gym, may kitchen, may library.
Uy! Ay, wow! Ay, wow!
Komportable po sila doon. At uh, isinisigurado ng ng I C C na ano sila, malusog at uh, ano, hindi sila napapabayaan. Yun naman lang ang kuwan natin. Hindi naman tayo mga sadista na gusto
Uy, Bato. Uy, Bong Go. May tennis court daw doon. Ha? May kitchen. Nako, pwedeng pwede kayo doon. Pwede. Oh, partida pa yan. Oh, masarap pa yung mga pagkain nyo, stateside. <laughs>
natin pahirapan siya.
Hmm.
Kasi yung ma- mawalan ka lang ng kalayaan, mabigat na po yun.
Oh, sir, ano pakiramdam, sir? Dahil kay, kayo po yung isa sa mga nauna na magbu- magbunyag sa mga katiwalaan ni ni former President uh, Duterte, kayo yung nakipaglaban sa mga biktima, nagbunyag ng mga pagpatay sa Pilipinas. Ano po yung saktong pakiramdam ninyo nung nasa harap kayo ng kulungan na nasa loob si Digong?
Alam nyo, tinignan ko yung ano no, yung parang paggulong ng uh, ng ano to, ng buhay, 'di ba, na itong si Duterte, makita mo noon na talagang hari-harian siya sa Pilipinas, then ngayon andoon na lang siya. So, ang tinignan ko doon eh talagang may Diyos, di ba? Nakita mo kahit na gaano pa ka makapangyarihan niya, pero sa isang idlap, andoon na siya sa loob, di ba? At ito yan, doon sa mga kababayan natin, sana wag nilang isipin na inosente si Duterte at nakakulong siya doon uh, unjustly. Hindi, meron siyang mga ginawang krimen, kaya siya nakakulong doon. Yung I C C, nagkalap ng sariling ebidensya, hindi yan dahil um, naggumawa ako ng fake news sa kanila o kinuwentuhan ko sila, yun na, mag-i-issue na ng warrant.
Tama.
Hindi po sila ganun kababaw. Dito sa Pilipinas, nung panahon ni Duterte, ginagawa nila yon, kakasuhan nila o kukuha na nila, i-issue nila ng warrant kahit
Sabi nga ni Digong, no, we plant evidence. <laughs> Dragis. We plant intrigues. We plant evidence. Eh, gawain talaga nila yon. Hindi nila nagagawa sa I C C yan. Nako po. Kaya, nako po, kahit anong gawin nila, kahit maging presidente pa si Sara, hindi nila mapapauwi si Digong. Alam nila yan, kaya tarantang-taranta sila ngayon.
walang kaso, basta't kalaban nila. Sa I C C, hindi po pwedeng ganun. Ibig sabihin nun, solid yung kaso, nakakita silang ebidensya, mga testigo, na magpapatunay na gumawa ng mga krimen si Duterte.
Yun.
Sir, panay-panay sa iyo ang bakbak sa iyo ni Pulong Duterte.
<laughs> Isa pa yan.
Ano masasabi mo kay Pulong doon sa mga pambibirada niya sa iyo na ikaw lang daw ay nagpapapansin sa taong bayan kasi may plano ka daw sa politika for twenty twenty-eight?
<laughs>
Alam niyo, nabababawan ako sa mga sagot nitong mga ito, no? Um, pero sige, kung anong trip mo, sabihin mo na, di ba? Basta't ano, walang iyakan pagka siya na yung na-issuehan ng ano, ha, ng warrant, ha?
Mm-hmm.
Di ba?
What tragis? Alam, mga kakabsat, mukhang si Chavit, sumabit, si Bong Go. Hala, pag sumunod si Pulongges, nako po. Pero kamusta yung bugaw? Kamusta kayo yung bugaw na binugbog niya, no?
Hala, Pulonggis, paktay ka. O sige tuloy. Nako, daming pasabog ni Trillanes pala dito sa interview ni Kapsat Bagtit eh. Nako po, sige tuloy.
Siga-siga yan si Pulong. Tignan natin kung gaano siya kasiga.
Hmm. Kasiga.
Uh, makikita nila yan. Mm.
Speaking of warrant of arrest, sir, any update doon sa mga susunod uh, na mga personalidad na may issuehan ng warrant of arrest for uh, sa ng I C C?
Ayan na.
Si Bato po, malapit na.
<laughs> Nako po. Senator Trillanes, huwag mong ginaganyan si Bato. Magiging siya, make my day! Sasabihin na naman niya. Kahit ikaw pa magposas sa akin. <laughs> Tragis.
Antay na lang po tayo.
Actually,
Um, ma- ma- masisinghot nyo na ho. Maamoy-amoy nyo na. Yan. Uh, si Bongo naman, baka next year pa. Early
actually sir,
Oh.
next year.
magkikipagpustahan ako sa iyo kasi may binanggit ka that as early as February twenty twenty-six ay pwede ma-issuehan ng warrant of arrest at pwede maaresto si Bato. Correct me if I'm wrong, sir.
Mm-hmm.
Pwede ba ako makipagpustahan sa iyo, sir?
Yeah.
Pwede ka bang bumalik dito? Ah, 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 bago magbagong taon.
Oh.
Ah, kasi yun ang naamoy ko bago magbagong taon, para magbabagong taon si Bato sa kulungan eh, sa I C C.
<laughs>
Eh, ano yun? Baka nga matagal na yun.
<laughs> Sabi ko sa iyo. Well, eh, ang dami-dami, ang dami-daming birada sa iyo, sir. But ito honestly, sir, ah, I'm speaking, parang parang napagkakaisa ninyo ang yellow and the red ngayon dito sa Pilipinas. I really don't know, pero ano masasabi mo po sa mga kagaya kong tatakbo la? Dahil nga masyado yata silang bumibilib sa mga ginagawa mo. Sir, napagkakaisa po ninyo yung pula at saka dilaw.
Ah, yeah. Yes.
Sir, ano po, ano po yung mensahe ninyo para mas lalo namin kayong suportahan? Ako, no doubt, suportado kita. Ah, ano po yung mensahe niyo sa aming mga pula para mas lalo kaming, lalo namin patibayin ang suporta ninyo, lalong-lalo na ngayon itong bagong kaso kina Duterte at Pulong?
Okay. Doon po sa mga nakakasubaybay naman po sa sa akin, ano, alam naman nila na seryoso tayong tao, hindi naman tayo ano lang, uh, umiepal o umiiksena.
<laughs>
Talagang hinahabol natin. Yung mga nagka, nagkasala sa lipunan, hinahabol natin. So itong kaso na to, ano lang ito, isa lang ito sa maraming advokasya natin. Hindi natin titigilan. Hindi ko po titigilan itong si Bongo hanggang sa makulong. Hindi ko titigilan si Bato hanggang sa makulong.
Ay.
Kasi
<laughs> Paktay kayo, Bato, Bongo. Ah, Bongo tsaka Bato. Hindi kayo titigilan ni Sentrek at hindi kayo nakukulong. <laughs> Wala na. Sakit talaga sa loob nila ito, mabsat. Kaya nga, kuwan na sila eh. Wala na talaga. Ah, Naomi Chin, wala na talaga. Ardayan. Wala na talaga. Talaga sakit sa ulo nila ito. Kung gaano kasakit sa ulo to ni Digong, mama, sakit sa ulo rin nila ng Bato tsaka ni, ni, ni Bato tsaka ni Bongo. No, eh paano? Wala eh.
O ngayon, bilog ang bola. Nako po, wala nang, wala nang magproprotekta sa kanila. Wala na, wala na talaga.
Hindi pwedeng gano'n na ang dami mong ginawang kasalanan sa lipunan. Kasama sila sa E J K, di ba?
Mm. Mm.
Si Bato, si Bong Go, kasama rin sa E J K. Si, si Bong Go, ang daming bilyon-bilyon ng nanakaw sa gobyerno. Hindi pwedeng ganun-ganun na lang na makakalusot sila.
<laughs>
So yun po. Ang sinasabi ko naman dun sa mga supporters ng Marcos administration, ngayong panahon na to, kailangan niya ng tulong. Kasi nais siyang gibain ng mga Duterte. Nais bumalik sa pwesto yung mga Duterte para pagtakpan nila yung mga krimen nila, yung mga kaso nila. Kaya pagtulong-tulungan natin ito, hindi pwede makabalik sa pwesto yung mga Duterte at gigibain nila yung bansa.
Yun. Tama.
Yun lang po masasabi ko dyan.
Sir, pinapatanong po ni Kaloyal Betty Bush, ano po masasabi nyo doon sa tuloy-tuloy at pa- pabalik-balik na komento ng mga anak ni Duterte na si Digong daw ay kinidnap?
<laughs>
Eh, alam nyo, nakita naman natin eh, ang, ang, ang ano po, ang polisiya, meron po tayong agreement with the Interpol na pagka nagbigay sila ng warrant, kukunin natin, ita-turn over natin sa kanila. Sa ibang bansa, pag humingi tayo ng tulong, kunyari, yung si Congressman Arnie Teves, humingi tayo ng tulong sa Interpol, ibinigay naman. Di ba? O kaya nakukulong. O si Alice Guo, ganun din. Eh, obligasyon yon. Di ba?
Tama.
Kaya nga ilang yung Korte Suprema, nagpa-issue sila ng T R O. Nung panahon na yun, na nandirito pa si Digong noon, nasa Villamor pa, hindi in-issue yung T R O. So, ibig sabihin, ultimong Korte Suprema na labing dalawa doon ay appointee ni Duterte ay hindi pumanig sa kanya. So, ibig sabihin talagang wala akong basihan yung pagkikidnap na yon uh, na sinasabi nila kasi um, eto na, nagsalita na yung Korte Suprema.